Paano mo mahuhuli ang mga taong nagpapanggap na kakampi mo? Simple lang. Hindi sa mga salita sila nadadapa, kundi sa mga galaw nila. Ang tunay na kakampi, consistent. Even kapag walang nakakakita, kakampi mo pa rin. Pero ang peke, madulas yan sa maliliit na detalye. Biglang nawawala pag kailangan mo. Biglang present pag may pakinabang, at biglang tahimik pag ikaw ang pinupuna. Obserbahan mo kung paano sila mag-react sa success mo. Masaya ba talaga sila o parang naiirita? Pakinggan mo kung paano ka nila kausapin. Supportive ba o may halong panghila pababa? At pinakaimportante, tingnan mo kung paano ka nila ipinagtatanggol kapag wala ka. Kasi ang tunay na kakampi, hindi nang-iiwan sa ere. Ang nagpapanggap, sila yung unang tatahimik at unang magpapasa ng blame. Kapag nakita mong hindi nagtutugma ang sinasabi nila sa ginagawa nila, hindi mo na kailangang manghula. Maskara na ang mismong gumagalaw. Doon mo makikita kung sino ang talagang kasama mo at sino ang kasama ka lang kapag convenient para sa kanila.